Signing on, this is Elvira Songalla. Guys, this is a sponsor from the pamangkin of my husband from Japan. Thank you, Atasha de la Serna. She is a public figure, guys, from FB page. Ayan. FB as in FB niya. Ayan, yun ang makikita niyo sa kanya. Then now, she's back to work. Thank you so much for this pasalubong. Shoes to Kuya Essie. A graduation gift. At kay Bunso naman, dahil mataas ang grade, ito ang anyang pasalubong gift. So, salamat, Atasha Kasin. Kasin kasi tawag namin sa kanya. Thank you. Ayan, natikman na namin ang iyong fruit of labor. Ayan, salamat. In-sponsoran mo na ang mga bata for this year, school year 2023-2024. So, salamat, salamat sa blessings. Ayan na, oh. Ayan, hindi ko kasi ito nakuhanan. And ito po yung latest Nike brand. Ayan. Kaya nag-graduate yung pinsan niya. Ayun. So, yan ang regalo niya. So, salamat at nabawasan ang aming budget. So, ayun. So, sarap sa pakiramdam na mayroong nagre-regalo, nag-sponsor. So, bibili namin dito kay Bunso. Kasi grade 10. Ayan, bibili namin ng gamit. Baka next week kasi next week na rin ang pasukan. Si Kuya ay September 4 pang pasukan. So, hindi pa yan na-enroll. So, na-enroll natin. Huwag lang sabay-sabay. <laughs> Ayan, para di mabutas ang bulsa ni Daddy. Ayan. So, salamat. Ayan, salamat, salamat sa iyong paghihirap. Malayo ka man sa bayan natin. Ayan, naisip mo pa yung mga pinsan mo. Ayan, salamat at ayan, bawi-bawi, pilar lang yan. Ikaw may nauna nag-work ngayon. Darating din mag-work sila at ikaw ay tumanda na. Alam na nila yan. Anong gagawin sa iyo. To, yun lang yan. Give and take. So, salamat sa bag and sa shoes. Ayan, tuwang-tuwa yung tulog yung pinsan mo. Kaya hindi natin ano mapapagalitan naman tayo. Ayan, oh, tulog. Oh.
Kasin, ingat sa ano, travels.
Okay. Sa iyo, Kasin, thank you so much. Ayun na. Ngayon ko lang na-upload. Pagpasensyahan mo na. Alam mo naman, ang Tita Abs ay ma-busy. Ayan. Tawag kasi nila sa akin ay Tita Abby. Ayan. Tita Abby. Or Tita, ganyan. So, thank you so much sa aking sponsor, si Atasha, at kay Daddy J, at nagkita din kayo, nagsama-sama tayo. Ayun, so, ingat sa work, palaging mag-iingat, magdasal, magbaon ng maraming dasal. Nakapagbakasyon ka rin, bakasyon grande, at nakapagliwaliw. Yan naman ang sa pangarap mong mag-enjoy sa life.
So, ingat, maraming salamat at kasama na kami sa iyong mga pinapadalhan. Ayun. At si Tita, nandito lang. Salamat sa mga perfume, sa tsokolate, ayun. At sa doggy. Yan, siya ang nagbigay ng aming Pomeranian na doggy. So, more blessings to come and good health palagi sa iyo. So, see you on the next month kasi baka dito din siya mag-celebrate ng birthday. Di natin alam kung magkataon yung holidays niya, yung mga free time niya. Kasi pag free time talaga niya, umuwi siya. Ayan, kasi single eh. Ayan, single, single. Ayan, mabilis umuwi. Ayan. So, thank you so much. Please like and share and comment down below. And subscribe, guys. Please, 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 please subscribe. Maawa na kayo sa akin. <laughs> Maawa na kayo sa akin. So, yun. Thank you. Maraming maraming salamat. And may God bless. Happy Sunday, everyone. Ayan. Ang ganda. Tuwang-tuwa yung aking mga bagets niyan. Ayan. Bye and may God bless. Thank you so much, Atasha de la Serna. And to Daddy Jasmac.